Hi mommy, good morning. Time check, it's six A M. Gipakaon sa nako una si Sky kay moskwela pa siya. Among badlongon nga baby natulog pa. Ug wa sa nako pukaw among papa kay twelve noon pa may iyang duty. Ug while nangaon mi ni Sky na nigawas kalit sa kwarto, nagmata na dayong badlongon. So human na mi nangaon, so si Cloud gipatanaw sa nakong T V sa sala.
Well,
Si Kuya Sky naligo na ug ako naglimpyo sa among gikan. Nagsabot mi ni Sky gabii nga sayo mi mangmata para maguntingan nako siya. Kaso dugay ko nakamata kay nagmaoy-maoy si Cloud gabii. So niyang hapon lang nako guntingan si Sky nagabot niya gikan school. So fast forward, human na nag-ilis among Kuya Sky, moadto na siya sa school.
so
Bye-bye, Cloud. Bye.
So nakalakaw na among Kuya Sky, so diri na pud ta kang Cloud. Paliguon sa nato. One year old na diay si Cloud, pero feel nako paghapon ra ko nanganak. <laughs> So kani nga mga edad sa bata no, kay maglisod na jud kag ilis ani nila. Wala pa gani naman og ilis modagan na. Kung magkalisod maginapasay pa mong duha. <laughs>
Mama. Mama ba?
Ug kay basa pa man ang buhok ni Cloud, wala sa nako pakatulga. Niari sa mi sa likod kay kuha nako akong mga sinampay kay manglaba na sad ko. Manghugas pa, manglaba, manglimpyo. O, diba? Maid nga way sweldo. <laughs> Bitaw ba? Happy man ko sa akong mga ginabuhat everyday. But we can't deny the fact nga kapoy jud siya. Pero happy ko ha. Especially nga makita nako sila nga happy. I'm more than happy. So, basta mao na to. So, pakatulgon sa nako si Cloud kay para mabuhat na nako ang mga uban nako buhaton. So, tada! Tulog na siya. Mm, so, wala tug na si Cloud. Nagluto sa kog kanon. Unya, gisabay na akong pagpamilo. So, again, fast forward, naabot na si Sky gikan school. So, as you can see, taas na siya kayang buhok. Ang ambot nga gusto jud niya ako itigunting niya. Kay kung sa parlor lagi daw, kay expectation versus reality daw. Dili daw matuman ang iyang gusto. Naa pa to'y time nga guol kay siya kay mura daw siya upaw. <laughs> So, kanilang sa mga misig and for the next one, bye!